Good day mga lods, no? It's me James Sabello Vlog. So for this video mga lods, no, ito po yung update natin sa ating sitawan. So ang iba na mga lods, no, is nandito na. So nagsisimula na silang gumagapang sa ating tali. Ayan mga lods, no. So napakaganda din naman ang ano nila, ang taba nila, di ba mga lods? So as you can see, meron na silang pabulak na, nagpa-flowers na. So by next week na yan is magbunga na yan sila. So ayan po mga lods, no. Ayan, may mga flowers na. So may flowers na yan. By next week, ayan, may bunga na yan next week. Ayan po yung mga sitawan ko dito. So yung mga sitaw na yan mga lods, no, is second crop na natin yan. So dito po yung mga sitaw. Ayan mga lods, no, nagsisimula na sila ng flowers. Yan, yung mga flowers na. So by next week, pwede na tayo mag ano dyan, mag-atiman.